Yo mga kamatik, magandang magandang araw. Ito pa rin tayo mga kamatik na maghahanap ulit tayo ng kakaiba at magagandang kulay na klaseng umang mga kamatik. Yun mga kamatik, nakakita tayo. Napakaganda nila mga kamatik. Mga kamatik, papakita ko sa inyo ang kanilang magagandang kulay mga kamatik. Dito mga kamatik, malakas ang alon mga kamatik. Yun mga kamatik, umaabot dito. Yun mga kamatik. Dahil sa malakas ang alon mga kamatik, ipapakita ko sa inyo yung nakita natin na bago mga kamatik na kulay at umang kinagat na, sinipit na ako mga kamatik. Pakawala natin, sinipit ako mga kamatik. Ayan. Ayan mga kamatik, makikita niyo yan, maganda ang forma niya. Binitawan ko na mga kamatik, nasipit ako. Kung makikita mo yung hugis niya mga kamatik, ay kakaiba rin. Saka itong isa, baka kakaiba din mga kamatik.
Yun. Malakas ang alon. Maabot dito mga kamatik. Itong aso ko mga kamatik, talagang hindi ako iniiwan, pero talagang itong katapusan ng October, papunta na ako Maynila mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, sinasamahan na ako nito, maiiwan lang ito mag-isa. Wawa naman. Kung pwede lang dalhin ship, dadalhin ko, kaya lang di po pwede. Yan mga kamatik, ito na yung ating nakita ngayong araw na umang na iba yung kanyang shell. Ang binablog natin mga kamatik yung kakaibang shell. Saka kulay, ayan mga kamatik. Masarap tignan kasi yan mga kamatik at masarap sana alagaan. Kailang kawawa din naman kung kukunin ko, dalhin ko sa Maynila, kawawa. Ayan mga kamatik, oh. Kaya hinahayaan ko na lang. Yan mga kamatik. Aray, nadulas pa si Duka Matik, mga kamatik. Yan, dumi mga kamatik, puro kula po. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat sa panonood mga kamatik na nakahanap tayo ng magandang shell. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.